Hello, good morning mga idol. Ayan, ito na po yung bihag namin. Niluluto na ni Chef Ariel ko. Siyempre ako, extra lang ako dito.
Luto alat samba.
Kasi maghanda tayo ala chamba. Siyempre, ang luto natin, ala chamba din mga idol. Ang importante lang naman sa akin yung ano eh, malambot. Kasi pag hindi malambot, dispabor po sa akin, walang ngipin eh.
Lugi siya.
Lugi, lugi ang negosyo. Ayan, ako naman dito. Sa kahoy lang po tayo kasi wala tayong pambiling silane. Hindi, may silane naman kami doon mga idol, no? Para lang sa saing lang po yun. Sa mga light lang. Pero pag sa hard, katulad ng mga ganito, laga-laga. Grabe yung hiwa ni Boss Ariel ko, lalaki. Oo. Talagang pang ano lang to. Malambot na ba to, Boss Ariel? Matigas pa eh. Nako, lugi po ako dito pag ganito. Matigas, hindi po ako makakain yan mga idol. Adobong pinatuyo yan mga idol. Ako naman, makatikim na ako ng konti nito, mga isang hiwa, dalawang hiwa, okay na po ako. Kaya sa kanila na lahat yan. Nilagyan po namin ito ng maraming bawang, maraming sibuyas, at maraming luyang dilaw. Yan. Tapos mamaya, lagyan ng 10 o 20 pirasong sili. Napakasarap mga idol. Kaya panay sangkutsa tayo para yung lasa ba. Ang lalaki ng ano eh, oh. Hiwa. Lalaki, tigas pa naman ito. Dapat ginisa, nilagyan muna ng tubig.
Suka pa. Sabay na.
Eh, tigas pa to ah.
Hindi, sabay na yan sa ano. Ito.
Ah, gano'n, sige.
Malambot na eh.
Oh, sige. Yun. O di mamaya na yung suka, no? Lalagay pa ba kagad yung suka?
Oh, sabay na ba?
Ah, sinasabay kagad pala yan. Kasi ang suka, pampatigas yun.
Suka?
Oo. Pag nilagyan mo ng suka, titigas yung ano niyan. Yun.
Titigas ang laman. Wala tayong pantakip nito. Akin na yan. Ah, ito mga laurel mamaya na to pag naadobo na. Tsaka yung ano, yung magic sarap. Maya-maya mga idol, magpaligo naman kami ng aming mga alaga na mga hinahanda pa, no. Pagkatapos, after that, pupunta po kami dun sa bilihan ng patuka, no, poultry supply, para bumili po ng mga food mixture conditioning natin. At bibili na rin siyempre ng mga multivitamins yan para maayos po, no, ang lahat mga idol. Init, mainit pala to. So yung iba nating mga alaga mga idol, nandun pa sa running pen, gumagalaw pa sila. Yung iba nandyan na sila sa may ano, sa scratch pen. Mamaya-maya paligo tayo pag uminit na uminit na po. Kasi pangit sa manok yung pagka pinaliguan mo ng makulimlim. Kumbaga papasukin ng lamig kasi yung katawan. Kung na mainit na mainit. Yun. Lagyan mo nga sunod to ng gano'n, no?
Siyempre.
Oh, screw lang naman yun eh. O di kaya pako. Ganun. Talagang mainit, oh. Parang nililitsyon ako, ah. Mamaya-maya, kainan tayo mga idol. Mamaya kasi uwi muna ako. Yung mga damit kong labahin, isang bag na. So iuwi muna natin. Pagkatapos, kuha ulit tayo panibago, balik ulit tayo dito.